Ah, ganyan pala. So, bumili po dito si Dadong sa marketplace ng manual na auger.
Kakabit lang sa drill.
Ano to? Ah, pwede siya sa drill.
Ayan, nagkakabit dito.
Ayan. So, maganda yung area ng binilhan niya. Maganda yung area niya kasi ayan oh. Meron siyang, ano yun pa, garahe nila yon? Andito na sila.
Parang shed.
Oo, andito na sila sa bandang farm.
Marami silang firewood, oh.
Oo nga. Siguro, ayun, ang dami nilang firewood.
Tapos dinadala nila dito yung
Ayun oh, ilang tumpok.
check natin muna kung ano yung address pupuntahan mo na. Ano ba yun?
Dito na po sila malapit sa taniman ng wheat tsaka canola. Dulo na to ng north, 'di ba?
Parang, oh, parang
Nag-iisa siyang bahay. Doon oh.
dami niyang kahoy.
Tapos ito na yung mga kabahayan dito, yung dulo ng Rochdale. Ngayon lang tayo nakapunta dito, no?
First time.
Tapos ngayon ko lang nakita din yung mga apartment dyan, no? Meron pala dyan.
Dami na rin pala. Bago siguro yan mga yan, ano?
Pero yung bahay nila, dikit-dikit. Apartment, no?
Apartment yan. Parang condo ba?
Mga nagja-jogging, no? Rosewood pala ang tawag dito sa area. Ayun, may church sila, oh. Ito pala yung Rosewood.
First time ko rin na.
Dulo. Dulo ng north nga.
For sure, ito matagal na ito nabagamit eh.
Mga paupahan siguro to kasi mga, ano, dugtong-dugtong.
Saka yung style ng ano, building luma.
Apartment. Yung building. Ayan, oh, Rochdale Boulevard. Ito yung dulo ng Rochdale. May ano ka ba? Ilalagay ka bang mga poste? Wala naman.
Okay.
So, itry mo na to.
Right.
Mahal ba to pag bago?
Hindi ko naman.
Magkano bili mo?
20.
Yan, nakabili po siya ng 20. Hindi pa nagamit, ano?
Hindi bago.
Bago pa siya. Gas pa muna tayo. Ang mura ng gas ngayon na. 135.9.
Kada stop sa gasolinahan, si Dadong nagkokolekta ng mga basura.
Wala na basura dyan.
Wala na, sir.
Oh, mayroon yan dito.
Meron pa ba dyan si Denise? <laughs> May basurahan sa likod eh.
Ang lamig ng hangin.
Medyo malakas nga yung hangin. So, didiretso po kami sa The Everyday Kitchen. Bibili lang po kaming donut. Kahanda na yung mga soil nila, oh.
Take the next left onto 2nd Avenue.
Malapit na naman maging busy yung garden center.
In 600 meters, turn right onto Bond Street.
Punong-puno, oh. Daming lupa. Labas na sila ng downtown, eh, no?
Yun.
So, ayan po. So, bumili po tayo ng donut. Ayan yung bago nila. Iba na yung flavor.
Sign nila.
Oo, nung nakaraan yung pistachio nila, walang chocolate.
Bilog.
Bilog lang. Eh, ngayon ganyan na siya. May topping. Ayan. So, kumuha ako ng isang cinnamon sugar in case ng Denise ayaw niya ng may topping na chocolate.
Ulit.
Minsan kasi si Denise ayaw niya ng parang may palaman. Gusto niya yung plain lang na donut. So, kinuha na ko siya ng, ayan lang, yung simple lang, cinnamon sugar. Hindi kasi nakakasawa yung donut nila dyan eh. Masarap siya, saktong-sakto sa kape. At kung mapapansin niyo, yung parking nila dito, punong-puno.
Punuan lagi, no?
Daming mga nagkakape doon. Kasi pagka linggo, sarado sila. Ano lang sila, Monday hanggang Saturday. Dito naman sa harap, meron silang parking pero puno din. Pero dito ata pwede pa eh, sa labas.
Free parking.
Oo, free naman yung parking. So, yan po. Yung sasakyan na to ni Dadong, may diferensya siguro yung aircon niya. Kasi kanina, pagbukas namin, malamig naman. No?
Malamig pero pag yung kabilang side, malamig.
Tapos, yung kabila, ito yung kanan na side, mainit po yung buga.
Eh, mm,
Pero kanina nung bagong bukas, malamig. So, ito na naman yung problema <laughs> natin. Kasi parang lumabas na naman yung sakit ng... Pero first time to nangyari, no?
mm.
Na ganyan yung buga niya.
Di, pero
Supposedly aircon, pero yung buga niya is pang heater. Pag ano na, yung tumagal na po siyang naandar. Tatawid. Mahirap pa man din pagka yung, alam mo yun, pagka yung sasakyan may problema, syempre, expect mo na talaga yan na pagka tiningnan yan pa may babaguhin na naman or may papalitan.
hindi, yung nakausap ko ay ano niya.
Ah, may nakausap ka na pala. Ano sabi daw?
Bubuksan niya to. Titingnan niya baka yung blower dyan sa
Tapos yung isa pang ano mo, yung dati mo pang problema nito, yung manifold ba tawag doon?
ay, ano niya na rin.
Titingnan niya na din?
Ayusin niya na rin.
Oh. So may ano na? May quotation na ba?
Nagbigay na siya ng ano eh, ng labor. 400.
Oh, eh yung parts.
Maghanap siya.
Yun lang yung problema din sa ano, sa sasakyan na syempre, ito may kalumaan na, kaya hindi mo talaga masabi na sa kalaunan na paggamit mo, hindi ka talaga ano, yung hindi ka gagastos na paano?
Mm.
Nung nakaraan, ano ba yung dati mong pinabago?
Hindi, pero tinanong ko sa kanya yung makina.
Oo.
Maganda daw, maganda pa raw yung makina.
Mm. Buti na lang yung makina okay pa. Pero nasilip niya na to?
Dinala namin nung Huwebes ba yun?
Ah, kasi wala ako dun sa labas eh.
Wala nga. Nandun ka ta sa loob eh.
Anong ginagawa ko na? Ah, nagluluto ata ako?
Yung leak sa may ano, sa may transmission gasket.
Mm.
Ayusin niya na rin.
So medyo madami-dami siyang aayusin pala dito.
Oo. Mm. Marami siyang ayusin pero yung labor niya 400 lang.
Mm.
Tapos kung babaklasin niya yung manifold, Ayusin niya, hanap sa gasket. Tsaka kung wi-weldingin, wi-weldingin niya. Pero papalitan, palitan.
Yung po kasing ano, yun ba yun yung kapitbahay natin?
Mm.
Ayun yung kapitbahay po kasi namin. Kaya pala sabi namin lagi dyan may mga sasakyan na mga nagpupuntahan pagka summer. Ayun pala, gumagawa, oo, nagkukumpuni talaga siya ng mga sasakyan.
Nagkukumpuni siya.
So, at least kung ano, malapit lang pa, no? Dadalhin mo lang dun sa parang talyer, yung ginagawa po nilang,
Pag yung mga ano lang, mga simplihan lang, kaya na namin ni Bes yan.
kaya niya. Oo nga. Kaso ito kasi yung matagal mo nang nababanggit na ano, yung sabi niya na medyo hirap siya, no?
Mm. Ano niya naman, kaya niya naman baklasin pero ayoko na rin napahirapan siya eh. Yung alam mo yun, yung oras niya.
Tsaka, tsaka yung hindi agad-agad magagawa ba?
Mm.
Eh, syempre yung time niya, time mo, parehas, 'di ba?
Mm.
Hindi pa man din parehas yung off niyong dalawa.
At least diyan, iwan ko lang.
Ay, oo nga.
Saglit niya lang naman to yan.
Pwede natin ihatid si Dadong sa trabaho.
Kita mo yung, saglit niya lang to gagawin. Kita mo binubuo niya dyan makina. At saka yung anak niyang maliit, marunong na.
Marunong gumawa.
Mm.
Ang galing, no? Mga bata kasi dito, lalo na yung mga lalaki, sadyang ano sila, expose sila sa paggawa ng kagaya nito sasakyan, kaya maliit pa lang sila.
Nakikita niya. At saka tinuturuan talaga siya.
Tinuturuan siya kung paano ibalik siguro yung mga natanggal na parts, no?
Mm.
Ah, ito pala. Andito yung gumagawa ng sasakyan, oh.
Yan gumagawa.
Andyan. Kaya may mga sasakyan na nakatambay. Siguro mga pinapagawa din sa kanya, no?
Mm. Yung truck na ginagawa niya dyan, mas ano pa dito.
Mas pangit pa?
Mm.
Mas bulok? So, dito na tayo mga ka-viewers. Kape muna tayo at mag-donut. Choco yan.
Walang cream.
Walang palaman yan, te.
Yeah.
Eh. Ayan. Buti na gustuhan mo. Sarap?
Yeah.
Good. <laughs> So, ayan, update lang kami. Yung aming orchids. Ayan, naging apat na. Ganda na kulay puti. Hindi masyado kita, no? Ayan, no? Ang ganda nga. Ganda ng orchids.
Yung ginagawa niyang salaan ng lupa. Ano tawag dyan pa?
Ano ba tawag dito?
Is-isan.
Yung sa atin, as Tagalog, ano ba yun?
Oo, yung para sa bato-bato, diba?
Oh, yung ginaganon-ganon, di ba?
Oo.
Tawag doon. Is-is.
Season ba yan?
Ito naman para sa lupa. Kaya ko iniipon dito. Kasi sasalain niya pa yan.
Kung gusto mo, i-ano, i-ganon ko. Ganun. Ano mo ulit?
Ibig sabihin pa, kung meron ka pa pala sanang nakasako pa na mga dry leaves pa, pwede pa sana, no? Para sa sunod ulit, dagdag na naman siya sa lupa. Kasi nalusaw na eh.
Dami pa yung sunod.
Handa?
<laughs> Ay, mapapasok na, Rosie. <laughs>
<laughs> Ang daming suggestion. <laughs> May nagre-react.
Kaya, video mo.
Nagagalit na ngayon nasa labas eh.
Ay, ako ba? Ako ba ka? Eh, ganun ko. O, yan, ganyan. Kailangan ng prayers ah. Pwersa mo yung suot.
Mayaman na pala sa lupa yung garden na to, oh. Ang dami nang natatanggal sa isang box.
Ano ba kailangan natin dito?
Yan. Yan yung sinukat mo. <laughs> Pwede mo igit na.
Ba't mo ginaganyan, Dadong?
Siyempre, para maganda yung lupa natin.
Oo nga, no, nawala yung mga damo-damo, no?
Ayan, oh, tingnan mo yan. Oh. Tapos na yan.
Ayan, no? Gumanda siya. Luminis. So, gaganda ba yung mga, ano mo?
Hindi ko sure.
Yung mga tubo. Tubo. <laughs> Tubo agad. <laughs> Hindi pa nalipat.
Makakaisang kilong sili pa yan.
Isang puno.
Oo.
Ito, tapo na to?
Hindi.
Pwede isapin sa ilalim?
Pwede, hindi pwede yan sa ano. Sa dito lang.
Tapos tambakan ng ano sa taas.
Ano, okay na? Cut na daw. Ako na? Cut na.
Cut na direct.
Oh, cut na direct!
5 minutes na ba yon?
So, yung mga ka-viewers, gumanda na yung lupa natin dito. Ito kanina yung sinala nila. Ayan, no. Ganda na, no. May pusa po dito na pumunta sa amin, no. <laughs> Ang friendly niya, no?
Yan na.
Ang ganda pa ng kulay. Tapos nilagyan na rin ni Dadong ng itong fabric para sa ano to eh, damo-damo. Para hindi na rin makalusot yung damo pagka tinaniman niya to ng plants. Ang laki ng pinagkaiba, no? Kanina kasi nung pinapala ko to, tapos nilagay ko nga dun sa timba, marami siyang dumi-dumi na mga tuyong dahon, yung mga tuyong dahon na, tapos yung may mga kahoy-kahoy, ayan, may mga ugat ng damo.
Yung ito siya. Ugat ng kahoy na yan, yung dating pinutol dyan.
Oo, yung bush dito. So ngayon, ito naging basura na ba to pa? Hindi pa.
Hindi, gagamitin ko siya sa ano, ibang plants, yung malalaking puno ba?
Ibang plants?
Kamatis.
Ah, okay. Pangkamatis. Eh yan, ano yan? Para saan yan?
Ito yung para sa mga onions.
Okay. So sa mga onions pala yan. At eto, gagawin pa namin siguro to bukas. Eto, gagawin natin to sa umaga, no?
Pag may time tayo.
Pag may time.
Pero pwede tayo magtanim muna.
Oo. Pero yung mga onions, ilagay na namin kasi bulbs naman yan. So, hindi naman yan maapektuhan kahit na lumamig pa.
Lumamig.
Ayan, para makasimula na tayo ng gardening dito sa likod.
Ito kasi sayang din naman na hindi namin nilagay kasi binigay lang na sa
Sa company nila, yung birthday gift nila, may mga ganyan.
oo. Oo.
So, para hindi masayang, ay, ginamit na niya. Last year pa yan eh. Hindi lang niya ginamit last summer, no?
Mm.
So, yun, tuloy na lang namin to bukas. Medyo lumamig na din. Ayan pa, oh. Ayusin na lang yan sa sunod.